Ayun, may nakita ako guys, mga maliliit na bees. Sana hindi tayo kagatin. Ayan sila oh. Yan, yan. Ayan, sinisip-sip yung mga bulaklak na maliliit. Ayan, ayan siya oh. Uy, maingay din pala sila. Ayan oh. Oh, yan siya oh. Yeah. Yeah. Wow. Yan. Oh, diba guys, ang gagandang mga bulaklak. Damong bulaklak ulit. So, ayan sila. Wow! Huwag kang lumapit, tawag mo akong kagatin. Yan siya. Oh. Yan ang pagkain nila. Yan, yan, yan. Wow. Yan. Marami sila, oh. So, ngayon yung time na kumakain sila. Yan. Buti pa yung mga bee. Marami silang pagkain. Ayan na. Nandito tayo guys at namasyal. Nakabike tayo. Ayan. Oh, wag niyo akong kagatin ha. Magkakaibigan tayo. Pa-video lang. Pang pa-good vibes. Ayan. Habang nahahatching si partner. Huminto kami kasi nahahatching siya. So nakita ko naman tong mga nagagandahan na bulaklak. Oh, ang gaganda yan oh. Oh, diba? Ito hindi siya bee. Hindi ko alam kung ano yan.
Maybe we go.
We go, yeah. What is this? He is so quiet.
It's too cold. I'm getting cold.
So, okay. Goodbye, bee. Pakatch ng huling sandali. Ayan. Yeah. So, make noise, make noise. Ooh. Kruk, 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 kruk. Merong lumalangoy dun, guys. Oh. Bird. Yan. Tapos, pansinin nyo yung mga halaman na yan. Ganyan ang bulaklak. Mahaba na itim. Yan. Yan. Ito ay swamp.
Ay, baby, they make noise. Wait. Uh, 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 uh. Quick, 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 quick. Cook, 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 cook. Natakot sila. Pag may maingay, humihinto sila. Pag sila-sila lang, maingay. Paglapit namin, huminto sila. Kuk, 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 kuk. Nasaan na kayo? Kuk, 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 kuk. Grrr. Grrr.
Come on, we go.